At ayan po, at ready na po itong ating tubig po mamaya po para sa mga makikipaglibing. Ito po ay dalawang box.
Ano to, hindi na wawalisan?
Dito naman po ay sina Kuya Gadong po ay nagsasaing na rin. Para po mamaya bago po umalis ay kakain na po.
Marasano, huwag mo kang pilitin, isa lang.
At ayan, dito naman po ay nire-ready na rin po ni Tita Ago ito pong mga biskwit. Ah, ito po ay dadalhin din po namin sa sementeryo. Ang magwawalis po yung maiiwan po dito na hindi po namin kamag-anak. At kami po ay may napagkatiwalaan po na maiiwan. Dapat dalawang Hmm. Hmm. Hindi na kasya. Ang tira. Dapat dalawang kahon na. Dalawang kahon. Meron naman na siya. Sabay-sabay sunog na ata yung mamaya. Wala na? Wala na ba?
Ba't hindi na sinira ini? Huy, katapos ini.
Kaya lang naman naman. <laughs> Ikaw lang naman mag-isa dyan.
Hindi ay, pero sarado. Balik ko, sarado naman sinong sira si nanay.
Nanay. Nanay siguro.
Abay, sinara daw si nanay ay.
Wala na?
Walang ba?
Hindi, ano na lang.
Ay, ito na lang pala.
Sunog ko na lang.
Ba't hindi eh, sarado?
Nilalagyan nga ng tubig ni mama mo. <laughs> Kada punta niya.
Hindi ko man alam.
<laughs> Sarado.
<laughs> Sarado natin alam.
Alis ka dyan, alis ka na dyan.
Huwag ka.
Ito lahat na bili sa isang libo, lahat-lahat na yan.
Oo.
sixty-three man ang isa ah. Ang balot.
Oo.
Sarado pa yung binibilan dun sa dulo eh.
Kaya rin, sarado na naman.
<laughs> Yawan.
Ah! Malay ko sino sarado. Ikaw naman ni sila sira.
Wala man.
Baka nag-nagabaga isa dya.
Dumaan lang ako dyan eh.
Ya, gida.
Ulit lang, ulit lang.
Aba si nanay nga. May mall pa kami nanay. Ba, ikay, bakit ipinapabayaran ng bukas?
Hindi maubos ang kanin yan.
Okay na po yung ating biskwit tsaka tubig. Po kami po ay maglalagay na po sa styrofoam ng mga kanin po at tsaka ulam.
Ano nga? Wala nga sabi ko daw to division, di ba? Baka ano daw ha?
Yan na, division.
Sayang!
Maglahok, maglahok yan.
Hindi ano? Spaghetti pa ko binili.
Sabi, tita, pwede na to eh.
Hindi pwede na yan. Na yan.
Oo, bawas-bawas na tao dyan.
Nilahok ko kasi dyan yung dalawang ano, yung galing sa subdivision, sino ba yan?
Sana hindi mo na lang nilahok. Kaya maganda naman.
Yeah! Ayos lang yan!
Pagayo ba kung paano?
Wala na, saktuhan lang yung bugas. Naubos na. Eh mamaya, bibili na ng kanya-kanya ng isain.
Sabi ko, lagyan na pati ng ano.
Hindi, aring, aring una, yung iba ipasingaw siya yung kuntari, oh.
Ba't ilalagay ito? Akala ko doon sa eh, baba ito. Akala ko doon sa itaas na ka kanan daw.
Yan, ito man lang yan.
Thank you, thank you.
Hindi ha, yun lang inipin eh.
Doon daw ilalagay sa taas eh.
Kung kasya naman sa loob eh.
Daw, tingin daw ko kasi mao.
Oo.
Huwag mo itimbo ng ganyan dahil pag hindi rin masasarahan.
Tatanaw ka lang, wagwag na.
Hindi masasara man yan.
Hindi, ilalagyan naman ng ano to eh. Kasya man din.
Ay, paano gibutang buda lusod-lusod daw ba?
Ari na saning ang unahin mo na isara, oh. Ah, isasara na, oh.
Eh, isa ka kutsara, okay na yun.
Yung iba'y paningawin mo na.
Lagyan na lang.
O saan yung lastiko sa ning?
Maya, maya na yung marilokat ka sa ano lang, ari unahin, oh. Ano, tingawin muna. Ito na, ano na to, oh.
Isa lang, isa lang ka chat niya.
Oo. Dili ka lang sa dulo magkuha. Dito, oh, sa ganito, oh. Nahirapan ka talaga pagka, ano. Dito, banda ka kukuha.
Tata! Tata!
Ba't iniwan naman? Alam, kargahe, kargahe.
Kaya po Lagyan mo ng ano, kon.
Wala pa pati saplot. Ay, aroy, Gisa.
Sa dulo. Lagyan mo ng lastiko, Ryan.
Akin na si Sensen.
Dito kayo kukuha kaagad. Oh, dito.
Akin na si Sensen. Gisa, akin na si Totoy.
Para mahirap.
Lagyan na lang.
Manager nagapo.
Oo.
Ha? Manager nagapo-upo na.
Hindi mo na maging manager.
Oo, ah, maano pa gid siya hay kada sa kadamo sa aton tayo kad. Nagkana
Ikaw naman malit naman buhok.
Hindi pare-pareho namin.
Basta yan to.
Oh, ba't parang inaantok na naman yung batang yan?
Ready na rin po yung aming ulam at saka kanin. Para po mamaya ay tayo ay magpapakain po muna. Bali, ang libing po ni nanay ay alauna po ng hapon. Kaya bago po kami aalis ay magpapakain po muna.
Uh, yung pong matitira pong kanin ay ilalagay po namin sa styrofoam at para po mamaya ay pagkabalik po namin ay meron din pong ihahain. At pag nilagay naman po diyan sa styrofoam ay na naka-plastic ay mainit pa rin po.
Mga sinilas, be, may bubog na nakakalat. Kung ano nga yan, di dadalhin na lang yan sa ano. Pwede magi. Kaya nga, dadalhin. Kasi yung mga driver doon, hindi na yung magdurukupit.
Ang luna po ay sa isa na rin pong binabaklas at gawa po ng ang pamahiin po daw dito ay kailangan po pag alis ng patay ay tatanggalin na din daw po lahat ng mga ginamit. Ayan po ay marami na rin pong tao ngayon at mm, mamaya-maya po ay aalis na rin po kami.
Isa-isa pa?
Ihatid na po na, na, namin si nanay sa huling hantungan.
Sa si Mick. Kita ako meron kanina box doon, oh. Sa si Papa mo. Ng kwarto. Hanapin mo kasi Ah, hindi. Andito na kita sa Tawagan mo. Magapit.
Ang problema lang po ay ang aming pong service po na galing po sa barangay ay ngayon lang po nila sinabi na hindi daw sira daw po yung jeep.
Wait lang, dyan lang. Magapicture tayo dyan.
Ang mahirap nga po niyan ay dapat kahapon pa po nila sinabi na hindi pa pala pwede yung kanilang service. Ay hindi naman po namin pwedeng lakarin hanggang sementeryo.
Uy, isa, dahil mo yan, ang babae na yan.
Kaya hinihintay pa po namin ng kaunti yung amin pong yung pangako po ni Mayor Morada.
Tukin kita, gusto mo?
Uh, si nanay po ay mimisahan po dito sa may simbahan po dito sa aming sitio. Uh, medyo malapit lang po iyon. At yung iba naman po ay pwede na pong maglakad. Ang problema nga po ay kung yung papunta po sa sementeryo ay medyo po may kalayuan. Nakakadismaya naman po yung barangay. Sana sinabi na nila po nung kahapon pa para po kami ay nakahanap po ng magdagdag po kami ng service.
Kayo muna, panibago.
Kami po ay maglalakad na po po papuntang simbahan.
Sakayin mo yan, oh, na. Sakayin mo doon.
Sa kanya.
Nagmula ang aking pag-asa at kaligtasan. Pag-asa ng bawat kaluluwa, yan ang iba.
Eh, anak ni Ma... Nele, ano? Pasok ka na dito. Ayun na, oh.
Sug, sug. Ang tanong natin mamaya sa driver, ipaalala nyo.
Nandito na po kami sa sementeryo. Ito na po yung huling sulyap namin po kay nanay.